Ayun mga kapaks, gumagapang na rin siya. Ayan oh. Ito yung pang ano natin, pang apat. Ayan oh. Ang laki nito mga kapaks. Sobrang laki oh. Ayan.
So yun mga kapaks, ah, isang magandang umaga sa inyong lahat at isang malamig na araw. Kakaulan lang, so kakatila lang ng ulan, mapunta tayo ng dagat. So yun mga kapaks, ah, ah, ngayon pa lang ulit tayo makabalik ng ano, panghunting ng octopus. So yun mga kapaks, samahan nyo ako ulit sa aking pang, ano, panghunting ng octopus. So yun, ah, maga pa. Nasa ano pa, nasa five A M pa lang. Magsi six pa lang mga ano, mga kapaks. So sana makahuli tayo ngayon. So yun mga kapaks, ah, samahan nyo ako sa aking panghuli at sana makarami tayo ngayon sa ating mahunting na octopus mga kapaks. So yun mga kapaks, ah, update tayo mamaya. So yun mga kapaks, ah, nakarating na tayo sa, ano, sa dagat. Andito na tayo sa baybay. So mga kapaks, ah, pupunta tayo dun ulit sa dulo, dun sa may sa may barko. So yun mga kapaks. Ito pala mga kapaks, kung nakikita nyo yan, yan yung mga may ano, parang lamesa. Yan po ay ah, ginagamit nila para sa ano, sa lumot or seaweed, seaweed ba tawag dun? So binibilad nila mga kapaks at may bumibili dito uh, per kilo pag tuyo na. So yun mga kapaks, ah, punta na tayo dun. Sana makahanap tayo agad ng ano, octopus. So andito pa tayo sa baybay. So yun mga kapaks, ah, tara.
Five minutes later.
So yun mga kapaks, ah, andito na tayo sa ano, sa hibasan or sa hunasan mga kapaks. So yan, kung nakikita niyo yung mga taong Ah, yan. Maraming tao. Yan sila is uh, naninikop ng isda mga kapaks kasi may nagpahibas ng lambat. So naiwan yung mga danggit or ano pang klaseng isda. So masilaw kasi kakaano lang ng araw mga kapaks. So yun mga kapaks, ah, hanap tayo ng ano? Hanap tayo ng bahay ng octopus. Tara. Doon tayo pupunta. Doon sa barkong tumaob na yan. Punta tayo doon. So yun mga kapaks, update tayo ulit pag may nakita tayo or may nahuli tayo mga kapaks.
Five minutes later.
So yun mga mga kapaks, ah, may huli na tayo isa. Yan oh. Papasok pa siya ulit sa butas mga kapaks. Yan. <clears throat> Ito yung bahay niya dito mga kapaks. Ayan. So umalis kasi ako kaya hindi natin siya naanuhan sa paglabas niya talaga. Nakita ko na lang na gumagapang siya mga kapaks. So yun, may isa na tayo mga ano mga kapaks. So hanap muna, hanap tayo ulit. Ayan. Hanap tayo dun sa ano, sa dulo. Punta tayo dun. Ayan. Good size na rin. Tara mga kapaks, hanap tayo ng panibago.
Five minutes later.
So yun mga kapaks, ah, <clears throat> meron tayo ditong nilagyan na isa. Ayan. Sa papalabas na siya mga kapaks. Ayan. Lalabas na yung galamay niya mga kapaks. Ay ba, pumasok ulit. Nakita niya tayo. Sayang naman. Ayun mga kapaks, lalabas na siya ulit. Ayan. Good size na rin mga kapaks. Ayan. Ayan. Nakuha natin siya mga ano, mga mga kapaks. Sakit ang kamay ko dun ah. Ayun na.
So ito yung ano natin mga kapaks, pangalawa. Medyo maliliit yung ano ngayon. <clears throat> Maliliit yung octopus. Hindi siya masyado kalakihan mga kapaks. Pero okay lang, uh, okay naman. Good, mga good size naman sila mga kapaks. So yun, lagayan muna natin to sa ating lagayan mga kapaks. Uh, may nilagyan pa ko dun isa. So inaantay ko ito, nakita. Ngayon ko lang nakita. Tapos ang bilis niya lumabas mga kapaks. Yan. Oh, gapang pa. So yun yung mga kapaks, ah, lagay natin to sa ating lagayan. Yan. So yun mga kapaks, ito yung pang tatlo natin. Yan. Ay, gago. Nakawala. Sus, nakawala mga kapaks. Yan, galamay lang yung nakuha natin. Dalawang galamay. Yan. Ito mahirap na ito palabasin mga kapaks kung malalim yung butas nito. <clears throat> Sayang, galamay lang yung nakuha natin. Sana ano, nag distansya muna tayo mga muna mga kapaks. Mas ano kasi sila kapaks eh, pag <clears throat> nakakita sila ng tao. Yung iba dumidiretso, pero yung iba madalas talaga pag nakikita nila yung tao, pumapasok sila ulit. Sayang, galamay lang yung dalawang galamay lang nakuha natin. Hindi kasi natin dala yung ano, tinidor. Sayang. Pangatlo na sana natin. <laughs> Pumalpak pa. So yun mga kapaks, ah, balik siguro tayo dun. Balikan natin yung mga nilagyan natin.
Another one.
<clears throat> So ayun mga kapaks, ah, nakuha pala natin yun, no? So nagbabaka sakali lang sana ako. Ah, bali tinuklap ko yung bato na pinag-aanuhan niya. So mababaw lang pala yung ano, mababaw lang yung ah, bahay niya. So pagtuklap natin na nitong bato, ito ito. So andyan lang siya sa ano, sa bungad lang pala. So ayun, nakuha natin yun, no? Ito yung naputulan ng galamay yan, dalawang galamay. So yun, mission success mga kapaks, na, na kuha natin yung pangatlo. Kala ko alis na sana ako mga kapaks eh. So binalikan natin, nakuha natin siya. So may tatlo na tayo. Meron pa akong nilagyan dito, nasa na kaya yun? Hindi ko nilagyan ng bato. Dito lang yung banda. Ah, ayun. So yung dito naman mga kapaks, ah, hindi siya lumabas. Oh, humihinga pa rin siya. So ito, malabo na to. So iwan natin to mga kapaks. So yun, ah, lagay natin siya sa ano, sa lagayan natin. Yung andon, nilagyan natin ah, dun sa balde. May iniwan, iniwan ko kasi yung balde kasi may, may nilagyan natin dun. So bali palatandaan ko yung balde natin na maliit. So may nahuli tayong isa, so ilalagay natin dun. Ah, lalagay natin to dun sa ating balde. Ito, nabubulol ako. Bullshit na yan. So yun mga kapaks, ah, yan. Check natin to kung lumabas ba to. So yun mga kapaks, hindi pa rin siya lumabas. Ah, ayun, nasa bungad siya mga kapaks. Hindi siya lumalabas, oh, pero nasa bungad siya. Yan. Hindi kita eh, pumasok. So gagawin natin dito mga kapaks, ah, lagyan natin to ulit.
Ito mga kapaks, ah, lagay ko muna to sa ano, sa balde. Ayun mga kapaks, gumagapang na rin siya. Ayan, oh. Ito yung pang ano natin, pang apat. Yan oh. Ang laki nito mga kapaks. Sobrang laki oh. Ayan, kunin natin baka makapasok pa sa butas. So ayun mga kapaks, ah, may apat na tayo. So ngayon, ah, pupuntahan natin yung nilagyan natin dun, baka na ano ano yun ng tubig. So yun mga kapaks, ah, lagyan natin to sa ating lagayan. Ayan. Apat na yung huli. Ito yung dalawa oh. Tapos ito yung huli natin ngayon. Ayan. Nilalagyan ko sila ng tubig mga kapaks para ano, para buhay na buhay talaga sila. Ayaw pa bumitaw ng isa oh. So yun mga kapaks, ah, <clears throat> hanap tayo ng panibago.
Five minutes later.
So yun mga kapaks, ah, may <clears throat> nahuli tayong panglima. Yan oh. So hindi natin napakita sa video mga kapaks kasi nandito siya oh, sa ilalim ng barko. Yan. Doon siya sa ilalim ng barko yan oh. Nakikita niyo yun yun. Diyan natin siya ano, tinira ng tinidor. So may galamay pa dyan natira. So di nila natin kukunin kasi mahirap. Kailangan pa natin gapangin. So yun, ito yung panglima natin mga kapaks. Yan oh, sapul, sapul na sapul sa liig. Kaya di na siya naka ano, naka <clears throat> nakapanglaban sa atin. So yun mga kapaks. Hirap, kina, uh, kailangan ko kasing gapangin. Kasi di tayo mag ano, magkasya. So yun mga kapaks, ah, <clears throat> ito may panglima na tayo. Hirap sa ilalim ng bato. Yan oh. Sa ilalim ng bato, sa ilalim ng barko mga kapaks. Pahirapan yung pagkuha natin sa kanya. Pero okay lang naman, nakuha naman natin mga kapaks. So yun mga kapaks, lagay natin ulit sa balde yung panglima natin.
Six and a half hours later.
So yun mga kapaks, ah, pauwi na pala tayo. Malapit na tayo sa bahay. Dito tayo dadaan.
So yun mga kapaks, ah, yun lang. Ah, limang piraso lang yung nahuli natin mga kapaks. So solved na rin yung pang-ulam. Umuwi na ako ng maaga kasi yung init na. Sakit na ng araw. So yun mga kapaks, ah, ah, hanggang dito na lang muna yung ating video at nakarating na tayo sa bahay. So yun mga kapaks, sana nagustuhan nyo yung ating ah, konting video lang muna ngayon. Sa ngayon mga kapaks. Ayan.